Ikaw, sino naman ang ka-love scene mo dito at gaano kalala, katindi?
Grabe, it's sa car 'to.
Sa kwarto?
<laughs> Sa car.
Sa car? Parang pag ganun ka naman, Yda, parang no, ngayon mo lang naman yata na, parang hindi ako naniniwala na ngayon mo lang naranasan na nakipag-lovemaking sa sasakyan.
Oo. Sa SUV, grabe kasi in Well, of course, iba kasi ito dahil gusto ni Direk rock daw. Sabi ko, "Anong gusto mo Direk, yung mild, medium or rock talaga?" Sabi niya rock daw.
Oo.
So, as in talagang nagra-rock yung SUV.
<laughs> Umaalog-alog yung SUV.
<laughs> Oo, umaalog talaga, as in rock talaga, it's rocking, yung gano'n.
Mm.
<laughs>
Sino? Ano pangalan nung Vivamax actor?
I forgot.
Marami na rin
Yes, Vivamax actor din siya. I'm sorry, I forgot the name. Pero sobrang bait niya tsaka talent siya ni Tito Boy.
As in? Boy?
Si Boy, si Tito Boy, kilala mo ba? I forgot his family, basta si Tito Boy, kilala mo yun, I'm sure nakalimutan mo lang.
O basta, oo. Oo. So, talent siya. So, yun lang ano mo, yun lang ang love scene mo o meron ka pang iba?
Oo, ng Vivamax din. Actually yun lang yung love scene ko.
Isa lang yun o marami ka pang love scene doon sa parehong lalaki?
Ay! Dalawa pala.
Ah, dalawa.
Oo, yung isa naman orgy.
Orgy?
<laughs> Orgy, oo, hindi lang orgy, may ano pa, parang ano, basta madami kami.
Yda, nakakaloka ka. Marami kayo. Teka muna.
Oo, first time ko yung madami kami, my God.
<laughs>